Luha, puyat, pagod, pawis. Andyan pa yung mga oras or time na matatakot ka talaga. Sasalubungin natin yung bagyo, ulan. Kay Rose Masilungan, nagpadala ng 5,224. Kay Rose Gorgeous, nagpadala rin po siya ng 5,165. Pero honestly po, ang pera ni Oliver ngayon ay umabot na ng yun, mga kababayan, mga kabarangay, magandang morning. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mabuhay tayong lahat, mga kababayan. Saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, I love you all po and God bless. Lalong-lalo na rin po sa mga kababayan natin, OFW, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Saan man po kayo naroroon, sa lahat po ng nakapanood ng videos ni Daddy Frankie sa oras na ito, thank you. Thank you sa inyong lahat. Saan man kayo naroroon sa sulok ng mundo. Sa araw na ito, ako'y lubos na magpapasalamat po sa inyong lahat, mga kababayan. Bakit? Dahil ang Daddy Frankie Official ay officially naka 7 million na tayo sa ating Facebook page. Kaya, very thankful unang-una. Thank you, thank you kay Lord. Dahil na-reach natin ang 7 million followers. Dahil po yan sa walang sawa ninyong pagmamahal, pagtangkilik at pagsuporta sa inyong abang lingkod, si Daddy Frankie. At eto pa, dahil sadyang mahal tayo ng ating Panginoon, dahil sa ating pagsisikap at sa inyong pagsuporta sa ating YouTube channel, na-reach din po natin ang 1.2 million subscribers. Kaya minabuti ko, mga kababayan, na humarap at magpasalamat sa inyong lahat. Mula noon hanggang ngayon, hindi nyo iniwan si Daddy Frankie. Hindi ko po ito makakamit kung wala kayo. Gaya ng aking sinabi, unang-una si God. At higit sa lahat, sa aking mga kasamahan dito ngayon, sa aking team, kahit sa mga kasamahan ko sa team na nauna, ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Naging wala naman, wala na kayo rito, sumasaludo pa rin ako sa inyong lahat. Naging parte kayo sa aking channel. Naging parte kayo sa adhikain ng Team Daddy Frankie.
Naging parte kayo sa mabuting gawa. Nawa, tuloy-tuloy ni God ang blessing na ito para tuloy-tuloy pa ang pagtulong natin, paggabay natin sa mga kababayan natin higit na nangangailangan. Hindi po biro-biro mga kababayan yung mga dinaanan natin mula simula hanggang makamit natin ang 7 million followers. Luha, puyat, pagod, pawis. Andyan pa yung mga oras or time na matatakot ka talaga. Sasalubungin natin yung bagyo, ulan, baha. Andyan na yung time na talagang kinakabahan ako, baka anurin ng baha ang ating mga sasakyan. Pero sa gabay ng Panginoon, hindi niya tayo pinabayaan. Kaya na-reach natin ang 7 million followers, 1.2 subscribers sa ating YouTube channel. Nikilabutan ako mga kababayan. Ngayon, halos maluha ako. Hindi matigil ang aking pasasalamat sa ating Panginoon. Dahil ni minsan, even one time in my life, hindi ko po inaasahan na marireach or makakamit ko ang tagumpay na ito. Bagamat ang tagumpay na ito ay maliit lang sa iba, pero talagang labis ang aking pasasalamat sa ating Panginoong Diyos. Kaya minabuti kong magpapasalamat din sa inyo. Ganon din sa ating mga kababayan na talagang walang sawang sumusuporta, yung mga naniniwala sa kakayahan ng Team Daddy Frankie at patuloy na nagtitiwala sa akin. Hindi ko man po kayo mabanggit lahat-lahat. Pero salamat, salamat. Lalong-lalo na ang Team Rise Above. Mula noong magsimula pa lang ako hanggang ngayon. Kahit yung mga kasamahan namin na nasa kabilang team na ngayon. Salamat po, naging parte kayo ng Team Daddy Frankie. Ganon din sa aking mga kapwa charity vlogger, mga content creator. Salamat. Hindi sapat yung salitang salamat, pero at least mailabas ko yung aking nasa puso na sobrang galak talaga dahil na-reach natin ang 7 million followers. Pero syempre mga kababayan, <clears throat> dahil nandito na rin lang ako na nagpapasalamat, sasamantalahin ko pa ang pagkakataon na ito na mapasalamatan din yung mga taong nandito <clears throat> na sa mga nakaraang araw, sa mga upload natin, ay talagang nakatutok sila at naawa sila sa ating mga beneficiary. At syempre, salamat din kay Ballpoint Man, no, na kahit bago pa lang siyang nakilala natin. Although kilala na natin noon pa yan, pero sa pagbibigay niya, pag-scout niya na inilapit niya, ay naging maganda. Nakatulong tayo, natulungan niya rin ako.
Sana matulungan ko rin kayo, mga kapwa ko content creator, no? Kaya shout out po. Siyempre mga kababayan, gaya na aking sinabi na gusto kong pasalamatan lahat ng mga nagbibigay ng kanilang tulong pagmamahal sa ating mga beneficiary. Kaya babasahin ko ito mga kababayan, yung mga nandito pa lang, no? <coughs> Ay yung iba mga kababayan, lugar lang nila yung babanggitin ko kasi yung iba hindi na sila nagpapabanggit. Yung iba naman mababanggit po sila. Mga kababayan, from our Good Samaritan from the USA, naantig at naawa talaga sa sitwasyon kalagayan ng ating beneficiary, si Foyi. Ayan. Kaya, ma'am, kabayan, from USA, <coughs> nagbigay siya ng 10,000 para kay Foyi. Bagamat ito hindi pa namin na ibibigay, pero itong araw na to pupuntahan namin siya. No? Kaya maraming salamat. Kay Rose Masilungan, nagpadala ng 5,224. Nagpadala po siya na galing sa, ay para kay Oliver. No? <coughs> Kay Rose Gorgeous, nagpadala rin po siya ng 5,165. Lahat po yan, ng tatlong first three na nabanggit ko mga kababayan, hindi pa namin nakukuha. Nasa money, padala pa yan. Pero pupuntahan namin, gawa ng kabisi-bisihan namin. Carmela Bentos Garcia, ayan, from Portugal. Hindi ko pa to kilala, nagulat na lang po ako na nag-email sila at ito ipinakita. Hindi pa rin namin ito nakukuha mga kababayan. Nagbigay ng 12,000. Sabi po niya, pandagdag sa charity mo, DF. Really appreciate po. Nakaka-touch po talaga. Nakakaiyak yung pagmamahal na inyong binibigay kay Daddy Frankie. At kay Raquel Pascua, para kay Oliver, nagbigay siya ng 200 pesos. Kay Ma'am Ruth, 200 din para kay Oliver. April Peria, 100 pesos. Ayan. Jenny Rigoso. Mga kababayan, etong magmula kay Raquel sa True GCash na yan, no? Para kay Oliver lahat yan. Jenny Rigoso, 2,000 pesos. Hasmin Evangelista, 20 pesos. Elizabeth Esta, 2,000. Mrs. Rain of Tennessee, USA, 1029, 1,029 pesos para kay Oliver. Kay Ma'am Imelda Bakilar, nagpadala siya through GCash, 5,000 para kay Loie naman. Mga kababayan, ipagpaumanhin nyo po lahat po na nagpapadala through GCash, yung iba hindi po namin nababanggit. Pero honestly po, ang pera ni Oliver ngayon ay umabot na ng, magkano yon sa yung na, umabot na po ng 100K.
Di ko alam paano ko ibibigay sa kanya yun mga kababayan, pero masaya po ako na ibalita sa inyo. Umabot na po ng 100K ang pera ni Kuya Oliver dito. Kung natatandaan nyo sa aking upload mga kababayan, humingi po ako ng tulong sa mga kababayan nating mapagmahal, nagmamahal kay Kuya Oliver dahil nung nandito siya sa amin, 6 days, pampers, gamot, pagkain, mga gamit niya, kaya po ako nanawagan. At hindi ako mapaniwala, isang panawagan ko lang, umabot na ng 100K ang inyong ipinadala through GCash. Kaya salamat talaga sa inyong walang sawang pagsuporta, no? Naway hindi po kayo magsawa at naway tuloy-tuloy ang pagtitiwala ninyo kay Daddy Frankie. Mga kababayan, uulitin ko po, ipagpaumanhin nyo po kung hindi namin kayo nabanggit lahat. Ito po yung nakikita lang namin. Pero ang masasabi ko lang, lagpas 100K na po yung pera ni Oliver. Hindi kasali itong para sa ibang tao, iba nating beneficiary. Pero alam ng Panginoon kung sino-sino kayo. Kailanman hindi po natutulog si God. Hindi ko man mabanggit kayo lahat, pero yung total amount ay sinasabi ko rito dahil gusto ko laging transparent sa inyo. No? Dahil ito ang ipinangako ko po sa aking sarili at ipinangako ko sa aking team na kung ano yung ipinadala ng ating mga sponsor, dapat makarating lahat iyan sa ating beneficiary. Hindi po ako magsisinungaling, ayaw ko maging estupido sa harapan ninyo mga kababayan. Interesado po ako sa revenue. Pero sa mga sponsor or pinapabigay ninyo sa mga beneficiary natin, buong buo at makakaasa po kayo na ibibigay namin yan. Kanya nga lang sa dami minsan, pa 50, 20, talagang hindi na namin marikol lahat maisulat. Pero mga kababayan, makikita ninyo kung bakit napakaganda ng sulat na ito. Hindi ko po ito sulat mga kababayan. Dahil lahat po ng mga tulong na ipinapadala ninyo, hindi po ako ang nagsusulat niyan. Si Kuya Rizky po ang tagalista. Hindi po ako ang naglilista mga kababayan, yung aking mga kasamahan, dahil ayaw kong mag-isip din sila sa akin, dahil gusto ko transparent nga po. No? Kasi pag ako lang, hindi ko na rin kaya yan. At sa email nyo naman mga kababayan, sa mga nag-i-email sa akin, hindi na rin po ako nakakapagbukas niyan. Si Christian din po yan. <coughs> No? Kasama niya si KJ27 mga kababayan.
Hindi ko po ito ipinagyayabang mga kababayan. Huwag nyo sanang ma-misinterpret. Ginagawa ko po ito para maliwanag sa lahat. Lalong-lalo na sa ating mga sponsor, sa ating mga minamahal na taga-suporta at nagmamahal sa Team Daddy Frankie. No? Dahil si Daddy Frankie mga kababayan, sa pag-host pa lang pagbablog, medyo busy na rin po ako. At the same time, weekly, umuwi po ako sa Makati. May chinecheck din po akong business doon. At syempre, may pamilya at mga anak din ako. So, hati-hati na yung time ko. Katunayan, bukas, birthday ng aking anak, 7th birthday. Kaya uuwi ako bukas. Alam niyo po mga kababayan, yung request lang ng aking bunsong anak, dahil 7 years old na siya bukas pa, kain naman tayo sa McDo. Di ba? Nung sinabi niya sa akin yon, naiyak ako. Di ba? Dahil konti yung time ko sa kanila. Kaya sabi ko, sige anak, dahil birthday mo, kain tayo sa McDo. Sama mo yung mga kuya mo. Yung tuwa ng bata, nagpapapadyak siya. Napakasimple lang yung kaligayahan nila. Kumain lang daw kami sa McDo. No? <laughs> Naiyak ako. Okay. Daming blessing talaga mga kababayan, no? Ito po yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Magtiwala ka lang sa iyong kakayahan at higit sa lahat, magtiwala kayo kay God. Lagi tayong sumangguni sa lahat ng mga bagay na gagawin natin. Hinding-hindi ka po pababayaan ni God. Kung sa oras na ito, napakabigat ng iyong pinagdadaanan, laban lang, huwag kang mawala ng pag-asa. May oras at araw na para sa iyo. Kung madilim ang oras, araw mo ngayon, bukas may liwanag. Tandaan mo yan. Bakit ko po ito nasasabi mga kababayan? Nagtataka kayo. Sabi ng iba, lahat ng nakakapanood sa akin, okay si Daddy Frankie mag-charity. Hindi lang pera ang ibinibigay niya. Magaling pa siyang magpayo. May nagtatanong, ano ka ba Daddy Frankie? Pari ka ba? Ano ka ba? Doktor ka ba? Ano ka ba? Pastor ka ba? Lahat ng mga sinasabi nila, hindi po. Isa lamang akong ordinaryong tao. Isa lamang po akong nagsimulang tagahugas ng pinggan sa restaurant. Nagsikap, nagtiyaga, nanalig kay God. Alam nyo kung bakit ko nasasabi yung mga yan? Nagagandahan sila sa mga payo ko. Dahil lahat ng sinasabi ko nangyari sa buhay ko. Naranasan ko mismo kung paano magsimula sa walang-wala. Naranasan ko mismo paano maging alila ng mga foreigner. Naranasan ko mga kababayan kung paano ako murahin ng Hapon.
Pero never akong sumuko dahil may pangarap ako sa buhay. Naranasan ko mga kababayan, kahit may lagnat trangkaso ako, kailangan kong pumasok. Kung sino man ang mga kababayan natin nakaranas na magtrabaho sa Hapon, sa Japan, marirelate kayo at maintindihan nila kung ano yung ibig kong sabihin pag ang naging boss mo is mga Japanese. Napaka-stricto sila. Kaya kung mapapansin yung mga kababayan, ganun din ako sa aking team. Medyo stricto ako. Pero ang hindi nawala sa puso ng Pinoy ay yung pagmamahal. Natuto ako kung paano mag-manage ng negosyo, maging stricto sa empleyado, pero ang hindi ko tinanggal dito sa puso ko, ano man nangyayari sa akin, ay yung pagmamahal sa kapwa, pagmamahal sa pamilya. No? Mga kababayan, masyado na yata akong makata ngayon, pero totoo po yun. Lahat ng mga sinasabi at pinapayo ko kung ano yung mga ginagawa ko. Kaya ako nasasabi yan sa ating mga beneficiary, mga tinutulungan, at kung bakit mabilis akong umiyak dahil sobrang hirap ang pinagdaanan ko. No? Kaya mga kababayan, sana na-inform ko pa ko kayong lahat. Hindi ko na masyadong hahabaan pa dahil may pupuntahan at ito, gaya ng aking sinabi, ipapadala natin to sa mga beneficiary natin. Lalong-lalo na kay Louie, kay Foye, no? Pero wag po kayong mag-alala mga kababayan, yung perang ipinadala ninyo kay Kuya Oliver, kahit na ang panawagan ko ay pandagdag dito sa mga expenses namin dito, ay napakabilis ng inyong tugon, hihintayin ko ang paglabas ni Kuya Oliver. Paggaling niya. Sana andyan pa kayo paglabas ni Kuya Oliver para ibili natin ang mga gamit niya, pagkain niya, kung ano ang pwede natin paggamitan. Nawa, i-bless tayo ni Lord, huwag tayong pababayaan. Mabuhay po tayo lahat mga kababayan. Love you all and God bless. Mabuhay po tayo and happy, happy 7 million followers sa aking Facebook page. Sana hindi kayo magsawa na sumuporta. Mga kababayan, <coughs> kung nandyan ka pa na nanonood, para mas makilala mo pa ng lubos si Daddy Frankie, anak ng Pangasinan, may premiere po ako sa aking YouTube channel, 7:08 ng gabi. Doon mo makikita, doon ang unang upload namin para mas makilala mo ng lubos si Daddy Frankie at ng team Daddy Frankie. Maraming maraming salamat. I love you all po and God bless.